Good morning, good morning. Ito yung ano namin, oh, tubigan. Ito yung manukan namin, sa manukan, yan oh. Oh, tubig. Kahapon abot na ano dito. Nakalangoy na ngayon kahapon yung ano diyan oh, sa manok. Lagayan. Yun, ang aso. Ito mga idol oh, mga mista. Hello. Tubig. Ito yung mahirap dito sa amin kapag uh, ano, tag-ulan. Pag tag-ulan talaga, ito, ka-stock ng tubig. <laughs> Hello.
One five lang.
Hello.
Pre, yung sa kanya pre meron.
Ano?
May kahit mga five hundred.
Ay, sige, bahala nyo. Puti.